So si GMRC, di ba? Kasi napansin na wala na daw galang ang ating mga mag-aaral.
Mga bata.
Kaya binalik si GMRC. Kasi si Angara na ngayon, di ba? May narinig ako, mag-iiba na naman daw. Hindi na daw GMRC. Bahala. <laughs> Oo, aasahan natin yan.
Tapos ng ASP.
<laughs> So, mag-iiba na naman. Kasi kailangan ni Angara ng kanyang pansariling kaakuhan. Meron siyang identity na kanya talaga. Ayaw niya na, ay, kay VP Sara to, ayaw ko nito.
Signature.
Kailangan meron akong pansariling kaakuhan, di ba?
Signature name.
Na maaangkin niya sa kanya talaga. O, sige. So, mayroong GMRC na.
Matatag
Okay. Integrasyon. Paraan ng pagsasanib ng mga konsepto, kasanayan at nilalaman mula sa ibang disiplina, larang o asignatura sa tiyak na aralin. Diba, binanggit natin noong unang araw yung proseso ng paggawa ng ating matatag na kurikulum. Una ay nagmamapa sila, di ba? Nagmamapa. Pangalawa, nagkaroon ng pag-identify ng prerequisites, di ba? Dahil pinaghihimay-himay nila kung ang kasanayang pagkatuto na ito ay may koneksyon sa iba pang asignatura, di ba? Kaya nagkaroon ng integrasyon. Di ba? Tama ba ako? Ako ba ay nawala? Kasama niyo ba ako? Yes. Oh, bakit iba? <laughs> Antok na ba? Sige. Mamaya. Sasayaw tayo. Sige. Okay. Sige na. Sige na. Sasayaw siya man. <laughs> Sige. Ang layunin ng integrasyon. Layunin nitong maging holistiko at makabuluhan ang karanasang pangpagkatuto ng mga mag-aaral sa pag-uugnay ng mga kaalaman at malalim na pag-unawa sa aralin. Kailangan may integration. Di ba? Alam niyo ba yung CSE? Yung bago. Bago na kailangan i-integrate natin. Minsan nalilito tayo. Kasi sa amin, sa Gulayan sa Paaralan, sinasabi, ma'am, kailangan may integration sa Gulayan sa Paaralan. So ngayon, pag nag-check ako, kasi Gulayan advocate ako, siyempre, hinahanap ko sa Banghay Aralin. Saan dito yung integrasyon mo sa Gulayan sa Paaralan? <laughs> Oo, siyempre, na-related sa kanyang layunin. Yung may integrasyon. Mark my word. Next month, may bago na namang ipapatupad na kailangan i-integrate sa ating mga banghay aralin. Sure Oh. Sunod, mga sanggunian, syempre, isusulat natin, hindi nawawala. Yun yung sabi ko kanina. Hindi nawawala kahit na bagong curriculum o bago na ang itsura ng ating banghay-aralin. Hindi nawawala ang essential. Tingnan niyo si textbook. Tingnan niyo si manual. Anong kulang na lang dyan? Mga pahina. Kailangan may nakasulat na mga nakalimbag dyan na mga numero. Dahil yun yung magsasabi kung anong pahina ang ginagamit ni teacher. Hindi pwedeng textbook lang. Tama ba ako?
Opo, ma'am.
Ha?
Opo, ma'am.
Oh, manual ng guro. Pag manual ng guro, may mga pahina pa rin. Okay. Yun yung mga sanggunian. Iba pang kagamitang panturo. Kung halimbawa sa internet mo kinuha, ilagay mo dyan www.youtube.com. Okay. Kung sa akin galing, Maria Lisa P. Bandola. Guwapa. Mga pamaraan sa pagtuturo at pagkatuto. Of course, dito na ilalapat yung IBM ni Ma'am. Kanina, paulit-ulit na to. Sunod-sunod. Bakit ang mali ang Okay. Sunod-sunod na hakbang ng pagtuturo. Siyempre, sunod-sunod. Hindi pwedeng nauna si paglalahad. Hindi pwedeng nauna si pagtataya, di ba? Oo, meron siyang chronological order. Okay. Panuto. Basahin ang panuto, Ma'am Corazon.
Suriin ang ikatlong bahagi ng banghay o ang pamamaraan sa pagtuturo at pagkatuto. Ipaliwanag ang layunin ng bawat bahagi sa proseso ng pagtuturo at pagkatuto batay sa ibinigay na halimbawa.
Oh, yung kanina. Oh, yung kanina na halimbawa kanina, paano mo ibibigay, paano mo ilarawan o palawigin pa yung kaalaman mo tungkol sa pangatlong bahagi ng ating banghay-aralin kanina. Kung nalilito kayo, may hard copy dyan. Banghay-aralin yan. Ang pagsusulit ko dapat. Or yung kahapon kay Ma'am Tata. Oo. Sige. Ano yan? Kay Ma'am Tata kahapon. O, dito na lang, balikan na lang natin dito. Bakit pag forward, fast forward? Okay, dito. O, pansinin na ang mga nasa pangatlong bahagi ng ating banghay-aralin. Yun yung ibig sabihin kanina sa pahina ninyo.
Okay, yung sinabi ko, ganun pa rin ang sasabihin ninyo. Yung pagkasunod-sunod, tamang pagkasunod-sunod ng mga bahagi ng ating banghay aralin. Okay, dito na tayo sa Lakbay Tuklas. Juan at Juana. Meron silang misyon. Ano ang misyon nila?
Operasyon Lakbay
Class. Okay. Ito ay parabola.
Parabola.
Ang diba? Sige, uulitin na naman natin si ang mabuting Samaritano. So, batay kahapon, ano masasabi niyo sa larawan sa mabuting Samaritano? Anong ginagawa nila?
Nag-explore.
Ha? Di ba may dala siyang oh,
Explore lagi.
Mayroon silang hinahanap.
mapa. Oh. Tapos may dala rin siya.
Naglalakbay sila. May magnifying glass.
Magnifying lens.
O, diba?
Then telescope sky.
O. Sige, Ma'am Alma. O, sige, ano ang naintindihan mo, ma'am?
Ang nakikita ko sa larawan ay may dalawang bata, isang lalaki at babae.
Naglalakbay.
Then dala-dala nila yung mapa, siguro may hinahanap silang lugar na kanilang pupuntahan. Then may dala din silang magnifying lens para madali nilang matukoy ang lugar na kanilang dapat puntahan.
Naranasan ko to sa farm namin. May dala akong mga gamit. Yung bukal ko na, gagawin.
Treasure din ba yan?
Hunter May snake.
Yun yun!
Snake.
Oh, mamaya, babasahin niyo ng buong kwento ang parabola. Makikita niyo totoo ang sinasabi ko. Unang araw, pag yun ang gagamitin mong springboard, ito ang unang araw. Pag-unawa sa parabolang ang mabuting Samaritano. Ito yung mga layunin na ibibigay ang mga natuklasang kaalaman sa parabola. Mga totoong buhay. Number 2, natutukoy ang kasingkahulugan ng natutuhang salita sa binasa. Ito pa, nagagamit ang natuklasan, natutuhang salita sa pagbuo ng Mabuting pagtulong sa kapwa. At number 4, nakapagmumungkahi ng aksyon o solusyon sa mga suliranin batay sa totoong buhay tungkol sa binasa. Okay, ito na ang introduction. Ang introduction, anong ibig sabihin ng introduction? Ma'am Janeta, ma'am. Sa introduction, ibig sabihin yun yung sasabihin ni teacher. Ano ba ang kanyang gagawin dito?
Ang una ay pagbati. Pangalawa, tiyakin ang kahandaan ng mga mag-aaral sa pamamagitan ng thumbs up, side down technique. Pangatlo, sabihin ang mga bata sa araw na ito, kayo ay gaganap bilang mga Boy Scout, Girl Scout na laging handa. Sa isang linggong aralin natin ay sa pamamagitan natin pamamagatan natin Lakbay Tuklas nina Scout Juan at Juana.
Okay. Yan ma'am ang introduction. Nasa, parang nasa demonstration na tayo. Okay. So, pagbati, handa umaga, bata. Ganyan. Okay. Handa na ba kayo? Pag handa na, thumbs up. Pag hindi pa, thumbs down. So, sabihin na, kayo ay mga gaganap na bilang mga binigyan na kayo kung anong gagawin ninyo. Okay, yan, yan. Tapos, anong gagawin? Sasabihin ni teacher na ano? Ang aralin natin ay magiging paglalakbay
para tumuklas ng maraming kaalaman.
Sa bawat araw ng ating paglalakbay ay bibigyan kayo ng mismo
na aktibo ninyong
gagawin. Bawat
Bawat tagumpay sa inyong misyon
ay may katumbas na gantimpalang bituin. Patunay na lampasan ninyo ng mahusay ang inyong misyon. So, may mga nakahanda si teacher na mga ganyan. So, pag nakuha ang misyon, lagyan ng star. Diba? Oo. So, may guide na kayo para gawin. Para makapasok kayo sa ating kampo ng pagkatuto, sagutin muna natin ang ticket papasok. Diba? Ticket. Boy Scout, Girl Scout, laging handa. Si Mitz sasabihin, Mitz, laging handang, o ano ang kanyang sasabihin. Yun yung kampo ng yung kanyang ticket. Okay. Sunod, pagpukaw ng dating kaalaman. Ito na yung anong part ng no, pagpukaw ng dating kaalaman.
Ipagawa ang misyon.
Balik-aral.
Mission 1, talatulong, panuto. Itala ang mga mabuting gawi at pagtulong sa inyong ginagawa ng madalas. Minsan at bihira, pumili ng kapariha at magbahaginan. So yung mga bata, pumili sila ng kapariha, magbahaginan sila tungkol sa mga mabuting gawa na naitulong. So mag-share-share. Pagkatapos, anong gagawin ni teacher? Tanong. Ano ang napansin ninyo sa mga naitala ng inyong kamag-aral? Oh. So question na. Bakit kaya nagawa natin mabuti o pagtulong sa kapwa ng iba't ibang dalas? Paano natin mapapanatili ang palagiang paggawa ng mabuti at pagtulong sa kapwa? Hanggang sa limang tanong. Iproseso ang gawain. Nagpicture ka na ako. Ay, naku.
Para dili magkanadaw eh kanina. Dapat yung
Okay. <laughs> Paglalahad ng layunin. Sige mga bata, basahin natin ang ating gustong malaman ngayong araw na ito. Sabay-sabay paawit ang dahil sa YouTube.
YouTube. Ay, napa yun na YouTube. I-download pa.
Itanong at pasagot ang ng paawit. Ano ang natuklasan ninyo sa awit? May mga sunod-sunod na mga tanong. Ganyan. Ha? Ma'am, kailangan natin sa oras. Alas 3 pa. Oo. 3. Iproseso ang gawain. Oo. Iproseso daw ang mga gawain. 4. Itanong sa mag-aral ang posibleng paksang talakayin. Sige, yun yung ating mga nasasabi. Ano kaya ang paksa natin ngayon? Yeah. Sa leading na dayon kesa New Creation. Okay. Bigyang katotohanan ang inilahad ng mag-aaral. Lesson proper natin. Then, sabihin, sa araw na ito, babasahin at uunawain natin ang isang parabola. Di ba sinabi natin noong unang araw na kailangan tamang ekspresyon. Si teacher mismo gagawa nun.
Yes.
Okay, tuklasin natin. Diba? Siyempre si bata.
Oh, yes.
Oh, excited siya.
Oo.
Hindi siya excited sa babasahin sa iyo. Siya excited.
Facial expression.
No. Basahin natin kung ano na ngayon.
Di jud makatulog, ma'am.
Ganyan yun.
Bitaw.
Ganyan talaga ang gagawin.
Malinaway mo.
Tumawa kayo pero tawanan niyo lang ako ng tawanan hanggang sa gusto ninyo, pero yun talaga ang gagawin ko.
Ah, totoo yan.
Okay, yan.
Ay, 15 minutes na.
Na. Dito na tayo sa pagpapalalim. Pagbasa ng teksto. Ibabasa na ngayon ang teksto. Pagkatapos ng 15 minutes, tapos na? Uwi na tayo? Sige. Yun yung buong lesson plan.
Ay, gana gyud siya, ma'am.
Ikalawang araw.
Ay, nanay ikadalawa.
Ganun pa rin. Di ba may nakahanda na sa inyo?
Ma'am, salamat gyud
Oo,
Okay.
ang Ginoo ano.
Ikatlong araw. Okay. Oh, sa'yo nakaayos siya. Ikaapat na araw.
Yes.
Bibigyan kayo ng Okay. Kasi, bibigyan talaga kayo nito kasi kayo yung mag-iko sa mga teachers. May mga district place kayo.
Unang bantay.
Okay. Ito yung mga hakbang sa pagtuturo at pagkatuto. Diba? May film review, feedback. Optional yung feedback. Yung ginawa natin kanina. Description, paglalahad ng layunin. Lahat ng ito ay nasabi ko na kanina. Ha? With expression pa, with sample pa. Siya raw pag ako makakuha. Ha? Sige. Ganyan. Okay. Actually, babasahin lang yan. Annotation at saka yung reflection. Then, ito na ngayon ang matatag na pagtuturo ng Pilipino. Ang ma ay, basahin lahat.
Matatag sa pagtupad sa mga simulain at tunguhin ng K-10 IDF.
At K N I F. Alam mo ba yung IDF? Individual differences?
Dili.
Instructional design.
Ma, yun ang corazon.
Instructional.
Instructional
Design
Instructional Design Framework.
Design.
framework.
Okay. Ang ta ay Ma'am Rosemary.
Taglay ang pagkadalubhasa sa nilalaman at pagkamalikhain sa pagdisenyo ng pagtuturo.
Sa nilalaman at pagmalikhain sa pagdisenyo ng pagtuturo. Isa na naman ta, Ma'am Ninita.
Tampok ang angkop na paglalapat ng mga lapit pedagogikal at mga estratehiya sa pagtuturo at pagtataya.
Na, ma'am. Pagtataya.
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 Okay.
Nagay,
Okay, ang ga. Letter J. Ano to? Ganap lahat?
Ganap sa paglinang sa makasayanang pangkatuto.
Sa paglinang sa makasayang pangkatuto.
Okay. Naalala Ako kasi, di ba pag may babasahin tayo sa bata, pag mga letra, tunog, di ba? Okay. Kasi, yung dati, ma, ma, da, di ba? Ma, a, ba, ka, da, di ba? Ang mangyayari guys, kasi pag ganun, ano na, pag sa dati, ano to?
Ma.
Dati, dati.
Ma.
Ulitin.
Ma.
Da, da.
Papa.
Papa. Ulitin.
Mama.
Pa, di, di, ya,
Papa. Dada. Yaya.
Dada muna.
Ah, Didi.
Mama!
Papa.
Papa!
Didi.
Ya!
Papa.
Kasi,
Ay, Yaya na nag-iya.
kaya, pag, huwag tayong, ba, ka, daw, mali yan.
Didi dada.
Ah, di ba?
Mga sounds na lang.
Sounds na lang yun.
Sounds talaga. Kasi pag ganun, iba na. Okay. Dulong lapat. Ito na ngayon. Sige. Suriin. Anong oras na? 3 minutes na lang? Okay, 15 minutes. Bigyan mo yung, ibigay mo sa kanila. Break na naman? O sige, ibigay sa kanila para sagutan nila. Okay. Or after that, tapos na tayo. Tandaan nyo, huwag niyong balikan. Huwag niyong i-delete. Wait lang. Sige. Yan na lang yung huling activity natin. Bili, magsasagot sila and then ito na lang. So, gagawin natin yan. For 10 minutes lang. 5 minutes lang yan kasi may ibang slides na babasahin tayo.
Yung kanina.
Kato laging gikuan lagi mo, ma'am.
Oh, kayong na-present kanina.
Pwede ito na kopyahon, ma'am.
Oo, 5 minutes lang. Yung kanina. Yung tilapia ko lang. Wala na naman klase. Lagi.